Hi guys! Tara samahan niyo akong balikan itong sikat na fresh lumpia ng mga taga-Tondo. Dahil bukod sa malaki, ang dami ng serving, very affordable lang, eh napakasarap pa. Dito lang to sa may kanto ng Hermosa Street corner Molave Street at katabi niya lang mismo yung F G Calderon School. Ito yung munting cart ni nanay na gamit niya sa pagtitinda ng lumpiang sariwa na sinong mag-aakala sa loob ng two hours lang ubos niya na agad yung three hundred pieces ng lumpiang sariwa niya dito. three thirty p m daw siya nagsastart dito at minsan wala pang five p m sold out na daw siya. Hindi man siya pinipilahan dito ngayon pero non-stop yung mga bumibili sa kanyang tao. At karamihan nga puro suki na daw niya talaga. At ito nga kararating lang ng isang lalagyan na kalahati agad dahil may bultong bumili. Sobrang pasasalamat nga ni nanay nung makita niya tayo dahil nung na-vlog natin siya nung taong twenty twenty-two dahil sobrang nagtrending at pinilahan daw talaga siya dito. Na halos mahigit five hundred pieces daw ng lumpiang sariwa ang nabebenta niya nun sa loob ng two hours lang daw. At ayan nga halos wala pa tayong isang oras dito, paubos na yung paninda ni nanay. Plus sabi niya ang gamit daw niyang sahog dito kamote, singkamas, carrots, repolyo, at may chicken breast pa. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
O M G guys, it's good to be back. Na-miss ko to. Ito yung vlog natin nung taong twenty twenty-two pa lang. Ito si ate. Ito yung pwesto niya, Will Joy Lumpiang Sariwa, dito sa may Hermosa. thirty-five pesos ang isang order. Tingnan nyo naman kung gaano ka-overload. Vinlog ko na to, nag-trending na to nung vinlog ko. Hanggang ngayon, ang lakas pa rin tuminda ni ate. Alam nyo ba, kahapon daw, kahapon nag-open siya ng three thirty ng hapon. Alas singko pa lang, ubos na yung two hundred fifty pieces niya ng lumpiang sariwa. Lupit, di ba? Okay, so try na natin. I hope, di pa rin nagbabago yung lasa niya. Mainit-init pa yung sauce niya, halatang kakalabas lang ni ate. Yan. Nakakamiss. Mm. Oh, ibang klase. Grabe yung fresh garlic. Yung kick ng anghang na nabibigay niya. Yan. Ayan. Siyempre para solid. Hello. Hmm. Grabe, na-miss ko to. Alam niyo naman, kung matagal na kayo nakasuporta sa akin, sobrang addict ko sa fresh lumpia. Ay! Panalo! Ang lupit ng fresh garlic. Pati yung sauce niya. Saktong-sakto sa tamis. Oh my! Saktong-sakto yung tamis ng sauce niya. Yung dami ng laman niya, hindi tinipid, sariwa lahat. Pati yung garlic, fresh na fresh. Kaya ramdam na ramdam mo yung anghang ng garlic. Woo! Sarap! Mm. Mm. Hindi kayo magsisisi pag tinry nyo to. Hindi ako mapapahiya.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!